Magandang umaga, guys. Ngayon guys ay gagawa ako ng yelo. Hindi ako nakagawa kagabi guys kasi sobrang pagod na. Natulog ako ng maaga. Ayun guys, gawa muna tayo ng yelo guys. Gagawa ako ng maraming yelo ngayon guys kasi sa sobrang init, mabilis maubos yung aking yelo. Sa sobrang init ngayong panahon. Sayang guys, dapat kagabi ako nakagawa ng yelo, hindi ko na talaga kaya. Sa sobrang pagod. Ayun guys, gawa muna tayo ng yelo guys. Ayan guys, tapos na akong gumawa ng yelo. Ayan, bali naka-14 ako ng gawa ngayon guys. Yung apat, nilagay ko na kanina pa sa freezer para lumamig-lamig na. Para bago dumating ang tanghali, ay kahit paano ay may kunting yelo na. Minsan kasi guys, kahit may kunting yelo pa, ay kunting tubig pa, binibili na nila. Kaya sana naman bago dumating yung tanghali, may kunting yelo na yun. Pagod kasi ako kahapon guys, kaya hindi ako nakagawa kagabi. Talagang bagsak na yung katawan ko kagabi. Paghugas nga ng pinggan guys, hindi ko na nagawa din kagabi. Kaya ngayon ko lang umaga huhugasan. Inuna ko pang gawin yung paggawa ng yelo. Saglit lang guys, may nabili. Ayan guys, pasensya na guys, may bumili lang guys. Ayan nga guys, mas inuna ko gumawa ng yelo kaysa magkape. Kasi sabi ko nga eh, para makatigas na ng yelo. Kasi mabenta talaga ngayon yung yelo ko guys. Kaya yan guys, magkakape muna ako guys at nahapdi na yung aking tiyan. Ayan guys, magagatas muna ako guys at saka pandesal. Kakain na sana ako ng diretso guys, kaso nga lang, wala pa akong ganong kumain ng kanin. Kaya magagatas na lang muna ako at pandesal. Medyo nahapdi-hapdi kasi yung tiyan ko guys, kaya ano muna ako, magagatas muna ako at pandesal.
Ayan guys, tapos na ako magkape. Lalagay ko muna sa freezer itong mga ginawa kong ano, na yelo. Ayan guys, aalis ako guys at bibili kami ng soft drinks at saka bibili kaming bigas na kalahating kaban. Nasaid talaga yung mga soft drinks ko guys. Nung isang araw pa nasaid yung soft drinks ko. Kahapon pa may gustong bumili, wala na akong maibigay. Ang bibilhin ko soft drinks guys ay ano lang, <clears throat> kalahating RC, kalahating kasalo, at saka kalahating Mountain Dew. <clears throat> Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, okay. Bye-bye. Ayan guys, ay hinatid muna namin yung apo ko sa kabilang lola niya. Bago kami bibili ng ano, bago kami bumili ng soft drinks. At saka yung ano, Felipe, yung RC na nasa plastic bottle. Sige, isang RC at saka isang lemon, kuya. Oo. Dito na lang, oh.
Kala ko nabili mo na eh.
Sa kanila din yung tindahan, Felipe.
Ha? Pinsan?
Dahan-dahan lang dyan, Pilipe, at may dadaanan lang ako saglit na ukay-ukay. Yan daw, yung may ukay-ukay dyan. Yan, dyan lang. Ayan, yan, yan. Yan. Ayan guys, may dinaanan lang kaming binili ko sa ukay-ukay. Yung jasmine, yung kulay blue. Eh, ano na lang. Tingnan mo, Felipe, kung maganda ba. Hindi, hindi mahilab yung jasmine. Ah, iba ba yung jasmine? Iba yung jasmine? Meron pa kayong isa. Jasmine yung nabili namin guys. Wala kasi yung ano. Ay, jasmine. Wala yung ano, wala yung jasmine.
Alam ko, sobra ko 20.
May utang pa ako dyan. Mamaya, baka mamili ako mamaya. Sino? Ria? Oh, saan? Guys, ito yung nabili namin bigas kanina. Ayan, bubuksan ko na siya kasi magsasaing ako, kukuha ko ng 1 kilo. Bali, yung nabili namin ay jasmine kasi naubusan na sila ng ano, jasmine na bigas. Ayan, bubuksan ko muna guys kasi kailangan ko nang magsaing.
Ayan guys, bago ko mabuksan yung sako, ang tagal. Kasi ang hirap buksan nung sinulid, ginupit ko pa isa-isa. Ayan guys, saing muna tayo guys, sa tanghali na. Ayan guys, pagpatuloy natin ang pagkikilo ng bigas. Puro tigi 1 kilo na yung ikikilo ko guys kasi nawala yung plastic kong pang 2 kilo kaya puro tigi 1 kilo lang itong ibabalot ko. Ayan mga kasari, bali ay 14 na balot lang tong ibinalot ko at saka ko na ibabalot yung natitira pang 10. Kaya 14 lang mga kasari kasi kanina nakuha ko na yung 1 kilo. Ayan. Bali, 14 na lang yun mga kasari. Tsaka ko na ibabalot yung natitira pang 10 kilo mga kasari. Yan na lang muna yung ibinalot ko, 15 kasi nakuha ko na yung 1 kilo kanina. Tatali ko muna mga kasari.
Ayan mga kasari, tapos ko na silang itali. Babalik ko naman sila ngayon sa loob ng sako. Tapos itataas ko to dun sa mga kasari, sa upuan kasi nilalanggam sila. Bibili pa kasi ako ng timba mga kasari para sa lalayan ng bigas. Habang hindi pa ako nakakabili mga kasari, inaakyat ko yan doon sa upuan. Magandang umaga guys. Magdi-display muna tayo nitong ating pinamili kahapon guys. Bali ngayon ko lang siya i-display. Di-display ko to doon sa estante, doon sa tindahan. Maglalagay lang ako ng kunti sa ref. Tapos ito, huhugasan ko muna bago ilagay sa ref. Maglalagay lang din ako sa ref ng dala-dalawa. Dalawang Mountain Dew, dalawang kasalo at saka dalawang RC. Huhugasan ko muna ito. Ayan mga kasari, nakapaglagay na ako ng soft drinks sa ref. Ayan, ilang araw din yan mga kasari, walang lamang soft drinks ang ref ko. Nag-ipon pa kasi ako ng pambili ng soft drinks mga kasari. Ayan. Sana mamaya may benta na mamaya mga kasari kasi kahapon ko pa ng tanghali binili yan, walang bumili, walang naghanap ng soft drinks nung maghapon. Sana mamaya makabenta na. May leche flan dito guys, oh. Tinda to ng anak ko dati. Ako ang unang nagtinda nito mga kasari. Tuwing piyesta, nagtitinda ako. Nagpapa-order ako tuwing piyesta dito sa amin. Ngayon, yung anak ko na ang nagtitinda. Ayan. Kahit hindi, nung piyesta siya ang nagtinda na, hindi na ako nagtinda ng piyesta kasi wala akong puhunan. Siya ang nagtinda ng piyesta. Tapos kahit hindi piyesta mga kasari, pag malapit na ang sahod, ayan, nag-aalok siya nito. Ayan, may natira pang dalawa.
Ano lang yan mga kasari, ino-order lang namin yan din, hindi yan namin sariling gawa. Ino-order lang, binibili lang din namin ito mga kasari para pang tinda niya. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong video ko mga kasari. Bye-bye na muna mga kasari.